The new P C X na one sixty. Ito yung pinakabago ng Honda Philippines sa presyong one hundred forty-nine thousand nine hundred. Tara, pag-usapan nga natin kung ano ba yung specification o sulit ba talaga or reasonable ba ang price ni P C X na one sixty. Let's go! Mga kaibigan, si P C X na one sixty X one hundred fifty-seven c c na may ito ay liquid cooled engine. Grabe, meron itong forty-five point one kilometer per liter. At masasabi natin na isa sa pinakamatipid na scooter din to sa kanyang category, mga kaibigan. Kasi nga, napakaganda, napaka-elegant and stylish ni P C X na one sixty. Yung appearance niya ay tignan nyo naman kung gaano kaganda, gaano kaangas, lalong-lalo na dito sa matte solar red metallic na A B S type. Kung makikita nyo kanyang headlight design is napakaganda ng lightning system. Yung kanyang tail light ay makikita mo naman yung X-shape at pinakamaangas ang dating. Siyempre, huwag natin kakalimutan yung full digital meter panel na napaka-solid din talaga. Yung kanyang muffler o yung tinatawag nating tambucho ay napaka-sporty ng dating. Kaya ang angas at dagdag din syempre sa forma ng P C X na one sixty na to. Solid na solid ng kanyang box na napakalaki na thirty liters. Kasya yata dito mga kaibigan ng isang case ng soft drinks o ng beer. Grabe. Siyempre, yung kanyang improved body packaging is napaka-solid na. At meron din itong eight point one liters na full tank. Wow, grabe kapag nag-full tank ka na dito mga kaibigan, eh, ah, malayong malayo nang mararating mo. Sigurado yan kasi nga ito is napakatipid. Kasi nga ito ay forty-five point one kilometer per liter. At ang kagandahan dito mga kaibigan ay meron ding improvement ang kanyang suspension. Kaya mas maganda, mas komportable, at syempre mas masarap gamitin ang P C X na one sixty na katulad nito. Tingnan mo naman yung kanyang gulong. Syempre napaka-solid, double disc brake yan. Syempre kaya nga A B S yan eh. Diba? Honda number one talaga. At ito ang pinakamaganda sa kanya at pinakabago, added traction control. Ito yung tinatawag nilang Honda Selectable Torque Control o H S T C na nagpapaganda ng performance ni Honda na P C X na one sixty. Ano ba ang advantage nito? Siyempre ito ay may anti-lock braking system at perfect sa combination for rider safety at para sa kaligtasan siyempre ng mga rider at sa kanyang O B R o kanyang back ride.
Ito syempre ay naka smart key system at para most convenient and added security sa ating personal computer. Syempre, bonus na rin dito ang kanilang pocket with U S B port. O syempre, alam naman natin na minsan nalolobat ang ating cellphone at ito, tamang-tama, si P C X na one sixty na magagamit natin yung kanyang U S B port. So ayan lang mga kaibigan, napakasimple lang na binigay ko sa inyong spec at mga detalye ni P C X na one sixty na katulad nito. Alam nyo ba kung gaano kasarap i-drive to? Solid talaga. So ginamit natin to sa pagmamaneho. Ginamit natin to from Honda Batangas. Siyempre, big shoutout sa Honda Philippines in pahiram sa atin ng Honda P C X na one sixty. Siyempre, para ma-review, para mapakilala namin sa inyo kung gaano kaganda at gaano kasolid talaga si Honda P C X na one sixty sa kanyang presyong one hundred forty-nine thousand nine hundred pesos na para sa akin ay reasonable na yung presyo nito para sa kanyang category at para sa kanyang specification ng motor na to. Tara, punta na kayo sa mga dealer at mag-avail na or i-test drive nyo na yung mga Honda P C X dyan. At syempre, big shoutout syempre sa mga taga Honda Philippines sa pag-invite sa amin dyan sa Honda Philippines sa Batangas. Okay? Maraming salamat po. And ingat po tayo palagi kasi alam naman natin na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye! Thank you!